Ang ampon kong pusa, si Kiro. Dumating na lang siya dito sa bahay. Ayan. Kiro! Kiro! Ayan, ang masungit. Ay! Ay, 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 ay! What are you doing? What are you doing? Ay! Baka kagatin mo na naman ako. Kalmutin. Hmm. Ah? Puntahan mo na yung alipin mo. Kero! Kero! Tagal mo na dito sa bahay. Kero! Hoy! Iyan si Kero. Kain tulog. Yan.
Ganito mo yung camera dito sa mukha niya.
Kain tulog si Kero. Ayan, antok na naman. Kero! Masyado naman yung Kerong yan. Ah. Punta ka na sa alipin mo. Hindi ka naman taga rito. Kero. Napapasarap ang stay mo dito ah. Staycation. Ha? Kero! Ha? Sarap ng staycation mo ah. Hmm. Wala si Kero. Hmm? Sarap ng buhay. Hayahay ang buhay ni Kero. Ah, ayaw nang umalis sa bahay. <laughs>